Nabo kay mo palit na nang baligya nga trapo.
What?
So dyan be. Trapo mo diya, trapo, trapo, trapo. Trapo mo diha. Aw, Tes. Palitis akong trapo be. Barato ra ka, Jo. Pila ba po ng baratuha, oy? Aw, magsabot-sabot ragod po ta, Tes. 80 buok. Nakoy 100 buok. Ah, hani na po ng baratuha, kamahal man day pod.
Oh no!
Trapo, ang mahal man ang baligya, Bibang uy. Di mahalan kas ang 80. Halos pangadyo na raman nimo. Kwintahan ka na ho. Tanod. Kahago pa. Korente pa. Plastila pa. Diyamoy ngo kag mahal. Ingani na naman, Bibang.
What?
Aron di na ka maghago. Ah, nang hotdon.
Wow.
Kana ba? Salamat jud Marites ang imo ni hotdon. Kaya aron di na ako maghago nga to. Tadyo-tadyo. Pero basig madara nag tag 20, Bibang.
Oh no!
Unswa? Unswa? Pwede man. Aho na laman ning ihatag nimo tanan ah. Yes. Tinod ka, Bibang? Bi. Thank you, Bibang. Ulog-ulugan jud is Bibang, no.
What?
Grabing tihika. Mapandu punta ka. Agoy, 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 agoy.